Ayan guys, napakainit. Sobrang init ng panahon. Ayan. Grabe, pati hangin mainit. Ingat-ingat po yung mga high blood dyan. Ayan, sobrang init. Ayan guys, so bakanting lote. Binebenta. Ayan. Binebenta yan, lote na yan. Ayan, grabing init. Ang daming bunga ng malunggay, sayang natuyo. Ayan oh. Daming puno dito pero mainit pa din. Dahil sobrang init ng panahon. Kahit may puno. <clears throat>
Sa bungad lang kayo ng Boston, te.
Opo. Grabeng init.
Te, mm. Balot na balot na nga. Parang hindi man ako sanay sa ganitong balot.
<laughs>
Mas lalong mainit ang ganito.
Kaya nga po.
Kaso, ano eh, sakit pag nasilakan ng araw. Sakit sa ano, mukha.
Buti nga po may hangin.
Hmm.
Lalo na kung walang hangin.
Ah, wala na.
Collapse tayo nito.
Hmm.
Grabe.
Hindi na. Lalo na ay kagabi, sobrang init.
Kaya nga po, tuwing gabi ganun.
Eh, alas dos na yata ako nakatulog.
Nakakapuyat.
Tumutulo ang ano, ang pawis sa, li ang sa liig talaga.
Pawis. Kaya nga po.
Basta.
Pag nag
Magulat na lang, basang-basa na nunan.
pag nag-electric fan naman, mainit naman yung hangin.
Init.
Kawawa ngayon yung matataba.
Ay, yung mga matataba ang kawawa talaga. Pero meron mga, mga, mga matatabang mga matitibay kasi batak sa trabaho. Tulad ni ang misis ko.
Oo.